Ayan, good morning guys. Umagang umaga kanina, nagising na ako. Timpla lang ako ng kape at ako'y lumabas na. Ating uh, susuriin ulit ang ating mga halaman dahil uh, uh, titingnan natin yung mga uh, naninira sa ating mga halaman, ano, kasi sirang-sira yung mga dahon nila at ating uh, susuriin ulit at alisin yung mga yung mga, mga naninira nga. Ngayon, yung uh, ito ipapakita ko sa inyo ulit, no, yung ating mga halaman. Actually, kinalbo ko na sila. Hindi naman kalbo, inalis ko lang yung mga sirang dahon para hindi makaakyat yung mga gumagapang na naninira. Okay? Ayan. Um, papakita ko sa inyo ito. Ayan, naka-recover na sila. Inalis ko yung mga dahon doon sa sa ibaba. Ayan. Ano mga butas-butas. Ayan, butas-butas sila kasi kinain ng mga insekto, slugs. Mamaya-maya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga naninira talaga. Sa atin kasi sa Pinas, yung mga naninira eh mga lumilipad, mga grasshopper, mga insekto, mga uod. Dito naman wala namang uod. Kaso nga lang, yung mga maliliit pa, maliliit pa yung mga halaman natin. Gaya nito. Ito, yung uh, bago kong tanim. Yan, sira na oh. Ayun, may nakita ulit ako. Actually, dalawang oras na ako rito, five thirty pa lang lumabas na ako. Kasi para mag-alis ng mga, ayan, ganito, slugs kung tawagin dito. Ang uri siya ng uh, siguro kamag-anak yata ito ng mga snails. Pero wala silang ano, shell. Oh, ayan. Maya't maya kasi binabalikan ko kasi nagsisilabasan sila. Ayan. Napatay natin to. Naalis natin. Nga oh, wala na oh.
Maliliit pa lang, bagong tubo pa lang. Ayan, ubos na. Ito yung uh, uh, pangalawa kong tanim. Kung sakaling hindi magkiklik yung mga to. Kaso nga lang, ayan, gumanda na sila. Ayan, may bagong ano ulit, no? Lumalaki na. Kasi nga, wala nang kumakain. I mean, uh, wala na silang kakapitan kasi inalis ko na yung mga andito sa baba. Yung mga dahon sa baba. Ayan. So, hindi sila makakyat. Doon na lang sa puno. Kung aakyat sila, eh, mahihirapan na. Kaso nga lang, yung mga bugs pa. Yung mga bugs nila. Nag, ano ako, yung mga bugs na yung tawag sa Ilocano, eh, baboy-baboy. Yung tawag. Papakita ko sa inyo yung pangalawang sumisira sa ating mga halaman. Na sila rito eh. Nagtago na. Nagtago. Ayan, papakita ko dito. Sulok. Ayun. Makikita nyo, pati ito, mga nangangain. Ito. Yan yung mga baboy-baboy na sinasabi ko. Yan, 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 yan. Yan. Matakaw din yan sa mga dahon. Yan. Mga bugs na to. Yan. Ay. Mayat maya, pinabalikan ko to. Yan, tingnan nyo. Inalis ko na yung mga dahon dito. Yung mga nasa, yung unang dahon nila. Yan. Cut na yan. Ito, cut na yan. Yan. Kaya tingnan kung ninyong makikita, oh, nga, butas-butas, marami pa rin. Kasi nga yung mga bugs. Yan. Oh. Pero nakaka-recover naman na sila. Yan. Meron pa akong nakikita rito. Nagsisilabasan habang wala pa yung init. Kasi, kaya maya maya eh binabalikan ko. Ayun, wala na oh. Putol na oh. Ubos. Ayan. Ganyan pa lang, nauubos na. Ayun, ang dami. Kailangan alisin yan. Ayan. Tingnan natin. Ayun pa. Oh. Mayat maya, lumalabas sila. Ayan, kalbo. Oh. Yan. Pasigunda ko yan, yung mga um, bitter melon. Mga ampalaya. Yan. Yan. Tanim uli natin yan.
Ayan. Oh, kalbo na oh. Mga kalbo na sila. Ayan, oh. Ubos. Oh. Pero may ano pa rin. Basta yung main na puno niya, dun sa pinakatalbos niya, hindi makakain ng mga insekto, okay lang. Lalaki at lalaki pa rin yan. Yan, oh. Umusbong na ulit. Oh, ayan. Gumaganda na siya. Ayan, oh. Nakain. Hindi uod, hindi grasshopper. Ang kumakain yan, mga insekto. Ayan. Hmm. Pero ngayon pa man, okay pa naman sila. Ayan ulit, naputol ang ating video kasi full storage na raw. Kaya ulit, uh, pagtutuwid lang, no? Uh, mga insektong gumagapang pala yon. Hindi eh mga insektong lumilipad wala rito. Okay, ayan. Pati yan, kumakain yan eh. Oh. Ayan, kaya mayat maya binabalikan ko. Dalawang oras na ako rito, pabalik-balik. At ayan, papakita ko sa inyo yung mga naalis ko kanina. Alright, ito sila. Maliliit man, kaso nga lang malakas kumain. Ayan, nagsisilayasan na. <laughs> Ayun na sila. <laughs> Nilagay ko sila rito kanina, oh. Diyan sa may paper towel. Yan, nagsisilayasan na sila. Oh, ayan na. Ha? Ayun. Yan, yung mga kumakain, guys. So, hmm. Yan. Yan. Yung mga maliliit. Yan, maliliit. Hmm. Meron siyang antena na maliit. Yan oh, laki-laki oh. Hmm. Ito, malaki. Yan, sisilayasan na sila. Kaya kailangan patayin na ulit. Alisin natin yan dahil hindi tayo makakakain ng mga gulay. Yun, yan. Yung ano yan. Oh, andun na siya. Andun na siya. Ayun. Malaki yan. Yan. Patayin natin yan.
Marami. Actually, marami to kanina eh. Nagsisilayasan na, gumapang na sila talaga eh. Ito, ang laki oh. Taba. Yan yung mga naninira mga kapatid sa ating gulay. Kaya mula trabaho, ah, galing trabaho, pumupunta na kaagad ako sa, sa gulayan para mag-alis ng mga ganito. Dahil kung hindi natin tsatsagain, wala tayong makakaing fresh na gulay, no? Hindi yung puro galing pa ng, galing pa ng mga ibang lugar. Pagdating ng merkado, sa palengke, eh, hindi na fresh, hindi na bagong pitas. Kaya tinatyaga natin ang ating ampalaya. Kailangan ng kailangan na ng mga ng gapangan. Yan. Lalaki na sila. Bago na mataba na oh. Nagkaganyan. Parang hindi makaka-recover noon. Yan yung mga pinatay ko kanina. Inalis ko. Ayan. Pinisa ko na. Marami ang kanina. Ayan. Siguro mga napatay ko na eh. Naalis ko na. Mga kalahating tasa na siguro. Kalahating cup. Maya't maya, ayan oh. Dami yung sisilabasan pa kasi wala pa yung init. Maya maya pa yung init. Ayan. Oh. She. Ayan. Patayin natin yan. Marami pa. Lalabasan yan habang wala pa yung init. Ayan. Ano. Hindi naman ganito dati yan eh. Ayan oh. Ayan, pati ito, nakagapang kasi. Oh, kaya kailangan na ng uh, gapangan. Ayan. Ayan, nasira. Oh, pati ito. Hindi naman ganyan dati oh. Oh. Ayan, kailangan ng ano. Ilalagay ko mamaya at uh, bibidyohan natin pagkatapos malagay. Maglalagay na rin ako mamaya ng uh, bakod nito. Ito, kailangan na natin yan. Ilagay yung ating uh, gapangan dito. Dito naman, Hmm, ating ampalaya. Ayan. Ito, dito na siya. Dito na siya uh, mag-stay. Imumove ko lang ng konti doon para may space yung sasakyan ng aking misis. Alright. Ito, lalagyan natin sa may harap ng uh, pintuan doon sa likod. Papakita ko rin kung paano. Maglalagay lang tayo ng arko para sa mismong uh, um, pintuan. Para hindi naman sagabal pagpasok. Ayan, ilalagay. Oh, okay na siya. Oh. At ang ating kalabasa. Ayan yung mga poste palang ginawa ko. Ano pala? Ayan. Ayan. Meron pa doon, hindi ko pa naaalis yung hulmahan. Ayan. Ito, maglalagay lang tayo ng tubo. Ganito siya. Ayan. Ayan. Para movable siya. Oh, diba? Malikot yung ating pag-iisip eh. Kaya uh, ganyan yung idea natin. Pwedeng i-move, hindi yung huhukay ka lang. Kunwari dito, huhukay ka lang, eh, permanente na. Hindi yon. Kaya yung naisip ko ganyan, para pwedeng i-move anywhere we want. Okay, ayan yung kalabasa. Ayan, okay na siya. Oh, ang ganda na ng pinakapuno niya, pinaka main branch niya. Oh, ayan. Kahit uh, kalahating araw lang na naaarawan. Oh. Ah, twelve na, twelve na kasi ayan yung mga puno kasi niya. Ayan. Ayan yung, yan na yung araw. Ayan. Kaya kalahating ano lang, kalahating araw lang, mga twelve, eleven thirty ganyan. Tsaka lang siya. Ayan, naputol ulit. <laughs> Ayan, bago yan, bagong kalabasa. Anyways, um, ayan, yun nga. Ayan, pagkatapos nito, ilalagay ko na mamaya ang mga poste na to dun sa right spot. Ito, dahil itatransfer ko to yung mga to. Imbis na dito, dun na sa may uh, likod, dun sa may harap ng pinto. Ayan, ating uh, okra. Ayan, malaki na sila. Kamote.
Alright. Ah, ano pa? Yung pechay natin, nakaharvest na rin tayo eh. Kahit na uh, ganun-ganun lang. Oh, ayan. <laughs> Wala na. Kahit na may uh, bulaklak sila. Ayan, na-harvest natin kahapon. Yung iba. Ayan, siguro may dalawa pa. Ano? Oops, nawala. Ayan. Kahit dalawa pa, siguro dalawa pang harvest to. Tapos alisin na natin. Dito natin ilalagay yung ampalaya. Ayan. Hanggang doon. Ayan, alisin natin yung bin ng basura dyan. Alright. Ang ating uh, ito, kamatis. Ayan, namumulaklak na, may, actually may ano na to. Um, bunga na. Ayan. See? Ayan ang bunga. Oh. Ito, itong kamatis na to, lalagay natin doon. Dito. Yan. Yung mga kamatis pa ako dito. Hindi pa na ta-transfer. Ano, ito yung mga butong uh, binili ko. Ayan. Ayan siya. Mas malaki nga dito yung mga na-transfer ko dito kasi mas malaki yung lagayan kaysa dito sa mas maliit, no? Diba? Malaki yung pagkakaiba. Ayan. Ayan. Ito na, tagal-tagal na nito. Dalawang buwan na. <laughs> Hindi pa rin lumalaki. Ayan. Oh. Ang ating uh, pipino. Oh, yun. Alright. At dyan muna nagtatapos ang ating pangumagang update mga kapatid, no? Maya-maya pupunta ako sa aking uh, uh, kapatid at magtatanim tayo ng mga binigay kong um, ampalaya, kamatis at sili at isang uh, kalabasa doon sa kanyang bakod. Anyways, bye-bye muna pansamantala. Babush!